Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So, short video sharing lang ulit. So makikita nyo, binaklas ko na naman yung ating dashboard pati dito. Kasi yung ating gagawa dito, nililinis natin yung ating aircon vent. Yan, para madukot natin kasi sobrang gabok. Kita nyo yan oh. Magabok talaga siya. Mm, pakadumi. Yan. So lilinisin natin. So ito, share ko lang sa inyo. Nakita ko kasi mas madaling baklasin dito yung kanyang resistor yata yon sa switch. So yung sira kasi nito, pagka naka number one tayo dito, hindi siya nagana. Sa number two lang siya nagana. So ngayon, kakalasin natin yung kanyang resistor dito, madaling dukutin. So, papakita ko sa inyo. Sa number one, wala siya oh. Sa number two, doon lang siya mayroon. Ayan. Pero, ayan, sa number two. Sa number one, wala siya dun oh. Oh, wala. So yung sira niya ay yung ating resistor. So dito madali siya makita at mababaklas. Ayun. Ilawan natin. So ayan. Kita nyo ba? Ayan yan. So ito siya, yun. Yan. So tatanggalin natin yan. Kuha lang tayo ng Philip. Phillips screw. Dalawa yan. Tanggalin ko lang.
A few minutes later.
Ito na mga ka-auto, nabaklas na natin. Ito siya. So kung makikita nyo, ito kasi mga connection na yan. Yan yung sa number one. Ito number two. Tapos ito yung number three. So makikita nyo yung number one natin. Ayan o. Putol. Yan. Kaya wala tayo dun sa number one. So kakapit lang natin to dito para maayos. Mas maganda mahinangan natin to. So naipahina ko na to dati. Ayan o. So naputol na uli. So kaya daw napuputol to kasi ginagamit ko kasi dati to na naka, wala pang aircon, na yung blower lang. Kasi kaya ako ginagamit kasi mainit yung panahon, dinadagdag natin yung buga nito dito sa ating double-headed fan pagka sobrang init. So ngayon daw kasi ang problema niyan, pagka ginamit natin na walang aircon, ayan, nabababad to. Nagiinit daw to kaya napuputol. Sabi ng ating aircon technician. So ito yon. So hinangin ko lang to.
So mga ka-auto, ito yung ginawa natin. Pinilipit natin doon yung pinaka-connection niya, tapos ihihinang ko. Yan. So hindi ko na bibidyohan kung paano to. Ihihinang ko lang naman. Basta yun yung ginawa ko, pinulupot ko siya doon. Yan. Yan. Pinulupot ko siya. So ito mga ka-auto, kung makikita nyo, naihinang ko na siya. Ayan yun. Ito. Yan. So ngayon, kakabit na natin. Testingin natin kung gagana. Kakabit ko na to. So mga ka-auto, naikabit na natin yung ating resistor. Gayon, ayun. Taga, ayan yan. So yun, naikabit na natin doon. Yan. Yung doon siya, yung ikabit na natin. So ngayon, testingin natin kung gagana. Susi ko lang. So kanina sa number one, ayaw niyang gumana. Testing natin number one. Yun, gumagana na. Kanina wala. Number two. Ito number three, mas malakas. So ngayon, gumagana <laughs> na yung number one. Yan o, number one. Yun, gumagana na. Ano. So okay na. So just in case magka-problema kayo dito sa switch, nawala yung number one. So yun lang yung ating aayusin. So sana makatulong ang video ito. Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pang mga ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. So ginising ko lang muna itong aircon vent ko kasi ang dumi. Salamat po. So shout out kay Sir J Lord, yung sugid natin taga-suporta. Salamat po sir. Shout out po sa inyo. God bless.